Magandang hapon po. Oh, wow. Ah, nakikita nyo naman po yung ah, napagandang dalaga na naman namin, oh, no, di ba? Si Ate Sheila tapos si nanay na naman niya. Ah, syempre pag mga ganitong klase ng video, meron kayong aasahan na talagang napakaganda at ah, blessing na naman po para sa kanila. Especially kay Sheila kasi marami talaga nagmamahal kay Sheila. At kung tama ako, siguro yung sponsor niya is almost two years na. One year mahigit. Ganun, di ko pa sure pero tingin mo te, ilang taon na siya te? Mga dalawa, no? O parang ganon. Kasi two, dalawang Christmas na siya nanay, no? Sa, sa atin, ano? So, napaka, ano, napaka talaga nagpapasalamat ako ng sobra-sobra. Hindi lang naman siya, si Ma'am Gladys, ganon. Ay, Ma'am Gladys, si Ma'am Desa. Kasi yung nagpadala po na naman ngayon sa kanya ay si Ma'am Gladys. Wow, palakpakan naman natin. So, si Ma'am Gladys, chinat niya na ako nakaraan. Tapos, gusto niya, magbigay siya ng cash na worth one thousand five hundred pesos. Tapos, pupunta daw sila sa McDo. Tapos, uh, dadaan sila sa, ano, magsisimba sila. Ganon, parang family day nila. So, ang mangyayari, uh, abangan nyo na lang yung picture kasi hindi ko naman mabibideo. Kung mabideo sana ni Sheila yung sarili niya, no? Siguro mahiya naman siya doon. Pero magpipicture sila doon sa harap ng McDo at ipapakita ko yun sa inyo. At uh, gusto ko masulit naman nila yung time na para sa kanila kasi family day nila yon. So ibibigay ko ito kay Ate Sheila, one thousand five hundred pesos, binigay yan ni Ma'am Gladys na, na, na napakabait mong sponsor. Ano masasabi mo sa kanya?
Tita Gladys, maraming salamat po sa paulit-ulit niyo pong bigay sa akin. Sa, mag-ingat po kayo dyan palagi at salamat din po sa lahat po ng binigay mo sa akin. Sana po palagi ka pong healthy dyan. Ingat ka po lagi, tita. Sana po hindi po kayo magkasakit.
Oh, okay, yun.
Bye po.
Ikaw naman nanay, anong masasabi mo? Kasi napakaswerte ng ni Sheila na isa siya sa mga talagang ano, yung halos buwan-buwan na nabibigyan ni Ma'am Gladys. Napakagaling, no? Ano masabi mo nanay kay Ma'am Gladys?
Tita Gladys, maraming maraming salamat po sa lahat na paulit-ulit na tulong niyo po sa amin, ma'am. Sana po mag-ingat po kayo lagi dyan. I love you na lang, ma'am. Wala na po akong masabi.
Oo, kasi ano, actually kahit naman na ang ganitong ano, may nakaka-chat mo minsan si Ma'am Gladys, ano? Oh, yun. Maganda yun para nagkakamustahan sila tapos yun. At masaya-masaya ako kasi syempre Dito sa amin sa Bolinao, siguro hindi ko sure kung one week or five days, ganon yung McDo dito sa amin, sa mismong bayan ng Bolinao ay open na. Kaya si Sheila, siguro kasi kami, kailan lang napunta naman kami doon. Si Sheila ang pinakauna-unahang players na siguro makapunta doon. Hindi ko alam kung yung mga ibang players namin. Hopefully soon, uh, lahat kami makapunta doon. Uh, siguro baka mag, may mag-sponsor sa amin. Ano, oh, malay natin. Pero masaya siguro kung mangyayari yung ganon. Pero ngayon ay si Sheila muna uh, talagang sana masulit niya. Yung one thousand five hundred, napakarami naman na niyan. Hindi naman kailangan ubusin yan. Pwede naman sa panggala nila, pambili ng damit niya. Importante ay masulit niya yung araw na pagpunta nila doon. At walang imposible kasi nandyan nga si Ma'am Gladys na nakasuporta sa kanila. Kaya mangyayari na siguro isa sa mga pangarap ni Sheila na pupunta sa gano'n, no? McDo. Wow. Uy, sana all pa take out ha. French fries. <laughs> So, Ma'am Gladys, mag-ingat po kayo lagi dyan para lagi po kayong ano, para lagi po kayong healthy, hindi kayo magkasakit. Sabi, sabi nga ni Sheila, 'di ba? Para para ano, lagi kayong nagkakamusta ni Sheila. Masaya-masaya ako bilang ano nila, admin nila na napakaganda ng feedback ng mga bata sa mga sponsors. Gusto ko rin nakaka-chat nila yung mga sponsors. Yun ang pinaka-the best. Yung nakakamusta nila yung mga bata. Kasi si Sheila may cellphone naman, nakakausap mo ba minsan?
Hindi po, nagchat-chat lang po.
Ah, chat lang, no? Siguro busy din si Ma'am Gladys. Ano? At syempre, nagpapasalamat din ako kay Ma'am, ano, Ma'am Desa kasi grabe si Ma'am Desa din. Parehas din sila ni Ma'am Gladys, napakabait at loyal sponsors ni Sheila. So, ganun na lang, Ma'am. Abangan na lang natin at ibabalita na lang sa ni Sheila kung ano yung mangyayari dun sa McDo. Siguro, ano talagang susulitin niya, dadamihan niya yung mga ketchup, yung mga <laughs> burger, wow, ay burger, french fries, sundae, no? Oy, fried chicken, ano pa ba? Ano pa bang nabibili dyan? So, hanggang dito na lang yung video namin, ma'am. At maraming maraming salamat kasi napasaya mo si Sheila. Ngayon pa lang, hindi niya na alam yung ano niya, i-schedule niya pagpunta doon, ang ano, unang niyang gagawin. So, maraming maraming salamat, ma'am. Uh, we love you po from the Explorer family. Bye-bye.